Okay. Ang alamat ng tutubi at puting ahas. <laughs> Etong si Maharlika, ang dami niyang niluloko tao, napapasakay niya eh. Dahil meron daw siyang alagang puting ahas. Yung insider baga na tagakuha ng yung puting ahas na yun ay marites. <laughs> Okay? Pero binubuli lang nito ang mga tao. Again, si Maharlika ay hindi ho nakaka-cash out. Yun ang totoo doon. Dahil nga sa ugali niya ay hindi siya pinayagang makapasok doon sa circle. Ayan, nanggugulo ngayon. So, yun lang yun. So, for some reason, itong mga Pilipino naman ay mahilig sa mga ganyan. Pero ang habol ng mga Pilipino kay Maharlika, yung pagiging kwela niya. <laughs> Okay? Pero alam ng Pilipino, hindi maitatago na kaya siya nagwawalang ya ay hindi siya nakaka-cash out. Chichi! <laughs> Yun lang yun!